Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? God is our mighty and deliverer. Ang Diyos ang ating kapangyarihan, tagapagligtas. Hindi lang siya matatag na bato, siya ay may matibay na tanggulan at tagapagligtas. Inililigtas niya tayo hindi lang mula sa pisikal na panganib kundi pati na sa espiritual na pagkasira. Sa bawat pagsubok ng kamay ng Diyos ay handang bumaba upang tayo ang abutin at iligtas. Ano ang sabi niya dito sa Psalm chapter 18 verse 2? My fortress and my deliverer. Ayan. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. Mag-ingat po lagi at ugaliing manalangin sa ating Diyos. Shout out sa ating mga viewers and followers. Ingat lagi. At kung saan man nakarating itong video, message lang kayo para malaman ko kung saan nakarating. At kung gusto nyong ipanalangin, message lang kayo. Ingat lagi. God bless.